Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon, isang panibagong simula kung saan maaari nating piliin ang mga simpleng hakbang para mapabuti ang ating kalusugan. Sa sandaling magising ka, maraming maliliit na gawain ang maaring gawin upang simulan ang araw ng masigla, positibo, at puno ng enerhiya. Sa araw-araw na pag-uulit ng mga simpleng ritual na ito, hindi lamang mas magiging maayos ang iyong pakiramdam, kundi unti-unti mo ring mapapalakas ang iyong katawan at isipan. Unang-una sa lahat, mahalaga ang tamang pagbangon. Imbes na biglaang tumayo mula sa kama, subukang maglaan ng ilang segundo upang mag-inat ng katawan. Ang pag-inat ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo, binabawasan ang paninigas ng kalamnan, at inihahanda ang buong katawan sa mga susunod na gawain. Maari mong itaas ang iyong mga braso, igalaw ang leeg ng dahan-dahan, o iunat ang mga binti at likod. Ang mga simpleng galaw na ito ay nagdudulot ng instant na ginhawa at nakakatulong upang mawala ang antok. Sunod, maglaan ng ilang minuto para sa malalim na paghinga. Sa pamamagitan ng paghinga ng malalim, paglanghap sa ilong, pagpigil ng hangin ng ilang segundo, at pagbuga sa bibig, mas nagiging kalmado ang isipan at mas bumababa ang antas ng stress hormones sa katawan. Ang simpleng paghinga ay nagbibigay ng mas maraming oxygen sa utak at mga kalamnan, na nagdudulot ng mas malinaw na pag-iisip at mas malakas na enerhiya. Pagkatapos nito, ugaliin ang pag-inom ng isang basong maligamgam na tubig. Pagkagising, ang katawan ay dehydrated dahil sa mahabang oras ng pagtulog na walang tubig na pumapasok. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay tumutulong sa pag-activate ng mga internal organs, naglilinis ng digestive system, at nagbabalik ng balanse sa katawan. Maaari ring maglagay ng lemon sa tubig para sa dagdag na benepisyo ng vitamin C at antioxidants na tumutulong sa immune system. Isa pang simpleng gawain ay ang paglalaan ng ilang minuto para sa pasasalamat o pagmumuni-muni. Sa katahimikan ng umaga, maganda na balikan ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo, maaaring simpleng kalusugan, pamilya, o mga oportunidad na darating. Ang ganitong mental na gawain ay nagpapababa ng stress, nagpapataas ng kasiyahan, at tumutulong sa pagbuo ng positibong pananaw sa buong araw. Mahalaga ring maglaan ng oras para sa magaan na ehersisyo. Hindi kailangang mag-ehersisyo ng matindi agad sa umaga. Maaari kang maglakad-lakad sa paligid ng bahay, mag-yoga, o mag-stretching routines na umaabot lamang ng 5 hanggang 10 minuto. Ang pisikal na aktibidad na ito ay nagpapasigla ng metabolismo, nagpapabuti ng mood, at tumutulong sa katawan na magising ng tuluyan.
Huwag ding kalimutan ang tamang personal na kalinisan. Ang pag-iwas sa pag-skip ng simpleng gawain tulad ng pagsisipilyo, paghuhugas ng mukha, at pagligo ay hindi lamang nagpapabuti ng physical na kalusugan, kundi nagdudulot din ng refreshing na pakiramdam. Ang ganitong mga gawain ay nagsisimbolo ng self-care, isang paalala na mahalaga ang pangangalaga sa sarili. Sa aspeto ng nutrisyon, mahalaga ang pagkain ng masustansyang almusal. Iwasan ang mga processed foods at subukang maghanda ng simple ngunit masustansyang pagkain tulad ng oatmeal, itlog, prutas, o whole grain bread. Ang almusal ay nagbibigay ng enerhiya sa katawan para sa mga gawain ng araw, nagpapabuti ng konsentrasyon, at tumutulong sa mas maayos na metabolismo. Isa pang simpleng gawain ay ang pag-aayos ng higaan pagkatapos bumangon. Bagamat tila maliit na bagay lamang, ang pag-aayos ng kama ay nagsisimula ng araw sa isang organisadong paraan. Nagbibigay ito ng sense of accomplishment at nagtataguyod ng disiplina at kaayusan sa sarili. Sa larangan ng mental health, mahalaga ang pag-iwas sa agad na pagtingin sa cellphone o social media pagkagising. Subukang maglaan muna ng ilang minuto para sa sarili bago tumanggap ng balita o updates mula sa labas. Ang ganitong gawain ay tumutulong na mapanatili ang katahimikan ng isipan at maiwasan ang biglaang overload ng impormasyon na kadalasang nagdudulot ng anxiety. Kung may oras, magbasa ng ilang pahina ng libro o mag-aral ng bagong impormasyon. Kahit 5 minuto lamang ng pagbabasa, napalalawak ang kaalaman, napapatalas ang isip, at napupukaw ang imahinasyon. Ang pagbuo ng habit ng pagbabasa tuwing umaga ay nagdudulot ng lifelong learning na benepisyo. Ang pakikinig ng musika ay isa ring paraan upang mapabuti ang mood sa umaga. Pumili ng mga kanta na nagpapasaya o nagpapakalma sa iyo. Ang musika ay may kakayahang baguhin ang emosyon, magbigay ng inspirasyon, at magpasigla ng buong katawan. Kung ikaw ay may alagang hayop, maglaan ng oras para sa pakikipaglaro o pag-aalaga sa kanila. Ang simpleng pakikipagbonding sa alaga ay nakakapagpababa ng stress, nagpapataas ng oxytocin levels, at nagdudulot ng saya. Sa aspeto ng pagplano, maganda ring maglista ng mga gagawin sa araw na iyon. Gumawa ng simpleng to-do list para maging organisado ang araw at maiwasan ang kalituhan. Ang ganitong gawain ay tumutulong sa produktibidad at nagbibigay ng sense of direction at layunin. Kung may access sa natural na liwanag, buksan ang bintana at hayaang pumasok ang sinag ng araw. Ang morning sunlight ay may benepisyo sa produksyon ng vitamin D, nagpapabuti ng mood, at tumutulong sa pag-regulate ng circadian rhythm ng katawan.
Ang paglalagay ng ilang minuto para sa mindful na paggalaw, tulad ng tai chi o gentle stretching, ay nakakatulong din sa balanse at koordinasyon ng katawan. Ang slow, controlled movements ay nagpapakalma sa isipan at nagpapalakas ng mga muscles. Huwag ding kalimutan ang pag-aalaga sa balat, lalo na sa umaga. Gumamit ng gentle cleanser, moisturizer, at sunscreen kung ikaw ay lalabas ng bahay. Ang healthy skin ay tanda ng overall wellness at self-care. Para sa mga may spiritual routine, ang pagdarasal o pagninilay ay magandang isama sa umaga. Ang ganitong gawain ay nagbibigay ng kapayapaan, pag-asa, at inner strength na magagamit sa araw-araw. Ang paglalagay ng kaunting oras para magtimpla ng tsaa o kape ay hindi lamang nagbibigay ng warmth sa katawan kundi nagiging ritual ng pag-umpisa ng araw. Piliin ang mas healthy na option kung maaari, tulad ng green tea na may antioxidants. Ang pagsusuot ng komportableng damit, kahit nasa bahay lamang, ay nakakatulong sa pagbuti ng mood at self-confidence. Ang pagiging maayos at komportable ay nagtataas ng energy at positivity. Sa huli, ang mga simpleng gawain pagkagising ay may malalim na epekto sa ating kalusugan, pisikal, mental, at emosyonal. Hindi kailangan ng magastos na kagamitan o komplikadong routine. Sa pag-uulit ng mga ito araw-araw, unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago, mas magaan ang katawan, mas malinaw ang isipan, at mas handa ka sa mga hamon ng buhay. Sa bawat umaga na pipiliin mong alagaan ang sarili, binubuo mo ang pundasyon ng isang mas masigla, mas masaya, at mas malusog na ikaw. Sa simpleng pag-inat, malalim na paghinga, pag-inom ng tubig, pagmumuni-muni, magaan na ehersisyo, tamang nutrisyon, personal na kalinisan, pag-aayos ng higaan, pag-iwas sa digital noise, pagbabasa, pakikinig ng musika, pag-aalaga sa alaga, paglista ng mga gawain, pag-expose sa araw, paggalaw, pag-aalaga sa balat, spiritual routine, pagtimpla ng tsaa o kape, at pagsusuot ng komportableng damit, lahat ng ito ay mga hakbang patungo sa isang mas malusog na buhay. Hindi kailanman huli ang mag-umpisa ng mga simpleng gawain na ito. Sa bawat araw, piliin mong maging mabuti sa iyong sarili, dahil ang tunay na kalusugan ay nagsisimula sa mga maliliit na desisyon tuwing umaga.